You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya.
Hi everyone! JMFyang update tayo, guys. Ayon kay Sir Eric, ang JMFyang ang one of the biggest discoveries this year. Kaya sobrang booked and busy ang JMFyang. Simula pa lang ng paglabas nila sa BNK at hanggang sa ngayon. Ayon sa ating nakalap na impormasyon, Fyang Smith booked and busy din this past few days to the point that 6 hours of sleep is impossible to get. Ganyan ngayon ka-busy ang ating e-girl. So blessed! Samantala, JMFyang patuloy ang pagtitinginan sa isa't isa. Patuloy na pahinga nila ang bawat isa mula pa sa loob ng BNK hanggang sa paglabas ng bahay ni Kuya. Masasabi na natin ang JMFyang ang isa ngayon sa pinakasikat sa larangan ng showbiz. Kabi-kabilaan ang project ng dalawa. Nakalinya ang kanilang proyekto na gagawin at yung iba ay pinagsabay-sabay pa. JMFyang is one of the best gem ng ABS-CBN. Agree ba kayo, guys? Just comment down.